Isa man nagbukot. Ay, taray. Inana din na dong.
Okay, nagsingot.
Dali ra kasing tuning nana, no?
Gamay mo lawas.
Buos. Gusto yung mga kuan nga rin. Mga boksingero. Diba? Sige, paghusayan nyo. Baka kayo na ang susunod sa yapak ni Pacquiao. <laughs> Okay, go! Ilaban natin to. Ang lakas nila, be. Ba may nakabalot pa. Pa. Sige, lakasan nyo pa. <laughs> Kano sa inyong laban di ay? Sama sa eskwelahan na or sa kuan?
Ha? Southern.
Southern Leyte mo? Wow, may panlaban pala kami sa Southern Leyte. Ang atong mga batanon nga mo kuan. Kusog kaayo manumbag. <laughs> Ah? Nay, kakusgan baya oh. Sige, more practice. Jogging unta mo.
Mana mo jogging? Aw. Mana siguro mo jogging?
Jogging na miya.
Ha?
Wala na may mga baki diri. Baki. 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 Daghang nagbaki kay ngungit-ngit na baya.
Ang kuan na ron. Tiyan man. Mana sa tiyan? Mana sa tiyan? Mana?
La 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 la. Iganay good. <laughs> Ay!